Yan na mga guys, magluluto tayo ng chicken adobo na ano, paa ng manok. Kasi gusto ni Iris daw maya-maya pag uwi niya, yan ang ulamin niya. Ang manok na ito galing sa, hindi ko alam kung China or from Korea. Eh, ang madaling lumambot lang yung ano nito guys, ang ang buto. Madaling lumambot. Kaya gustong-gusto ng mga bata kasi matataba pati. Hindi kagaya nung nabili ko dun sa sa London dati na ano, na mapapayat yung mga paa ng manok nila doon. Ayan mga guys, habang tayo naghihintay ng mga labahin natin para isampay, maglilinis muna tayo. Ayan, habang habang tayo nag, naglalaba, nagluluto. Ayan na mga guys. Ay, yung chicken feet natin. Ayan na siya. Yung chicken feet natin mga kaibigan. Iwanan natin muna bago maglinis muna tayo habang ano, may oras pa kasi alauna na ng hapon. Maya-maya magsusundo na naman ako ng estudyante. Kasi ito daw ang gusto ni Iris na ulamin mamaya pag, pagdating niya, kaya niluto ko na siya. Ayan, mag-vacuum muna tayo mga kaibigan. Pagsasabayin na natin yung ano, gawain natin dito sa bahay para matapos na. Wala eh, pag hindi mo ginawa ng ano, ng paspasan. <laughs> Malapit na naman ang uwian ng mga estudyante, kaya let's go! Grabe, ang ganda ng sikat ng araw, oh. Mga kaibigan, ang sarap magbabad sa ano, sa sa uh, init. <laughs> Hmm. Ay, nagmeti ko na ni, singising ti init na. Nung nag naglampag pa lang. Hindi na kita mula na ni. Hmm. Ni natay mo ton. Ay, haan. Sumisibol na naman sila, oh. Oh, ayan na yung ano dati, oh. Yung maliliit pa sila, tapos ngayon nag-ano na. May bulaklak yan. Iwan ko lang kung anong bulaklak nito. Oh, ito naman, oh. Sumisibol na din. Eh, nagsabong to siguro daitan. Ayan, maglinis na tayo mga guys. Grabe yung araw doon sa labas. Kaya ang liwanag. Maliwanag sa loob.
Yan. Ayan, naiinis na naman si Kuya doon sa ano tablet niya. What's wrong again? Oh, what my tablet? Uh, okay, wait.
Gagamit tayo ng ganito guys. Maganda rin ito kasi maganda rin itong ginagamit ko na to kasi nakakatanggal din siya ng ano, alikabok. You know. Kita niyo yung mga alikabok. Magnet dust. <laughs> Yan ang tigas ang ganda na. Ano guys. Tanggal talaga ng ano, ng dust. Yung card na ibinigay ni Iris sa papa niya, oh. Sabi niya, thank you, Dad, for picking me in the school. Ayan. Yan naman ang ibinigay nila nung Mother's Day. We love you. Sabi niya, we love you, Mama. Happy Mother's Day, Iris and Stewart and Daddy.
Ayan ang ating chicken feet mga kaibigan. Sarap-sarap. Hindi ko na mahintay si Iris. Ang sarap i-, i-ano sa kain, ay sa kanin, tapos pangpulutan. Oh, kunti lang yung sabaw niya. Mas gusto ko kasi yung ano, hindi masyadong masabaw. Tapos may sili sana. Kung hindi lang sana kumakain ng mga bata, eh, lagyan ko ng sili. Kaso lang, kumakain naman kasi sila. Gusto nilang kumain ng ganyan, kaya hindi ko nilagyan ng sili. Ayan, habang naghihintay kami kay Iris, tambay muna kami dito sa garden.
The bye bye you then equal to Spider-Man.
Mm-mm.
You turn to Spider-Man.
Where's Spider-Man?
Now the spiders bite you like this, then you make Spider-Man.
Yeah. The Spider-Man will bite you. Oh, no, spider. Did you see it?
But it's, it's turning you to Spider-Man.
Did you see it?
Turn to Spider-Man.
I don't want to kill Spider-Man.
Spider.
Where's the baby spider?
There.
Where?
It's very cute.
It's very cute.
There, it's there. Oh, that's so cute.
<gasps> Oh, that is so cute.
Oh,
Oh,
be cute.
very cute spider.
That's a cute one.
Yeah.
It's just a soft one.
Mamaya muna kami papunta doon sa school kasi ganun din naman, nag, nakatayo din naman kami doon.
I love it. I want the baby one.
Kaya maglaro-laro muna si little boy dito sa garden. Come here, this way, Stewart. Where are you going? Yeah, you just play that one, the stone with your diggers.
But it has baby spiders. Oh, cute.
Ayan daw sila spider. Oh, ayan, oh. Oh. <laughs> Very cute.
Very cute. Oh, the that one.
Oh, oh, ayan daw si spider, oh. Takot na takot siya sa spider.
It's so cute. Uh, I'll take it home.
Oh. <laughs> You want to bring them home?
Yeah. Then put the plastic box in. It's it make its home that.
Mm.
Make its home with that.
Ang dami nila kasi dito.
Oh my. Oh, oh my god.
Buti walang mga ahas dito.
Very scary.
You are scary.
Yeah. I think nice and cute. Mommy just coming for you.
They're coming for me.
Yeah, 'cause they love you. That one. Oh my god, this is a house spider web.
Where? Where? Where's the spider web?
There.
Ooh. Takot na takot siya sa spider.
Oh, this is spider web there.
Yeah, there is a spider web there.
So, spider can web its own spider webs.
Daldal mo magsalita na ah. Say hi, Stewart. Little boy. Is that good?
Yeah.
Chicken feet?
Yeah.
Ayan mga guys. So, kumakain sila ng chicken feet adobo.
Mommy, that is a bit hot.
Iris, show them your chicken feet.
Can I now eat?
Yeah? How about you, Stewart?
Uh, it's be hot.
It's very hot.
Yeah.
It's not?
Eat on.
Say hi, I want to eat chicken feet.
Want to taste them to very hot.
Ayan mga kaibigan. Tapos na ang ating uh, maghapong trabaho dito sa bahay. Ayan, natapos na rin ang aking paglalaba, pero meron pang nakasalang doon na hinihintay ko. Kaya maraming salamat mga kaibigan. Thank you for watching. Bye! God bless you all.